Okay, mga kaibigan, SilverVoice T V ang lagi niyong pinakainaantay, mga kaibigan. Ito na po, Vincent Astrolabio versus Jason Moloney. For me, mga kaibigan, panalo po si Vincent Astrolabio. I will agree to Sir Sean Gibbons. We had it eight to four for Vincent Astrolabio. Bakit po? Vincent is more aggressive. Meron siyang mga suntok na talagang epektibo. He hurt uh, Moloney four, five times na, na, na-rock niya si Jason Moloney. Well, Jason Moloney, jab, nadaplis, takbo. Jab, nadaplis, yakap. So, I'm not sure. Ano ba, ano ba yung tinitingnan ng mga judges natin? Come on, man, di ba? Eh, bakit naman ito pong si ano, si, uh, tawag dito, si Jason Moloney nanalo pa ng uh, majority decision ng, ng ganun lang, di ba? Although, al- alam naman natin na Top Rank Promotions yan, no, no? Pero I think, di ba, Astrolabio, although he can do more, I think, no, siguro kung ako tatanungin, konting pressure pa. Pero, uh, I think that yung pinakita ni uh, Vincent Astrolabio is enough for him uh, to win. Ano? I will agree dun sa uh, E S P N unofficial scoring, E S P N knockout unofficial scoring. They had it one sixteen to one twelve in favor of Vincent Astrolabio. Uh, although, unofficial nga po yun, mga kaibigan. Pero still, mga idol, di ba? Uh, I think, no, Mul, uh, ito pong si Vincent Astrolabio did more, di ba? And he exerted more effort compared dito kay Jason Moloney. But anyway, mga kaibigan, nangyari na yan. Ang importante ngayon, sabi po ni Sir Sean, Vincent is really young and uh, he already spoke to Al Haymon regarding upcoming projects for Vincent Astrolabio. And ito po ang pinangako ni Sir Sean, twenty twenty-four, he will have another title shot. Ngayon, ang question, ito na po ang pinakakaabangan ninyo. Okay, sabihin na naman ng mga Talbos Nation, ano, mga Kangkong Nation, natalo daw. Natalo, mga kaibigan, high caliber fights po ito. Ito yung mga tipo ng laban na fifty fifty. Okay? At lamang pa po si Vincent Astrolabio sa laro. Okay, although they gave it to the uh, promoter's boy. Pero mga kaibigan, ang masaklap, ito na, ito na yung inaabangan ninyo. Ang masaklap at ang masakit, kung tune-up fight na lang, nagulpi ka pa. <laughs> Di ba? Imagine, ito mga kaibigan, fifty fifty. Star ng Australia yan si Moloney. Vincent Astrolabio, up and coming uh, star ng Pilipinas, twenty-six years old, batang-bata. Okay, he's just twenty-six.
Mga kaibigan, yung level of competition niya napakataas pa. Yung, yung pace mataas, highly energetic yung laban. And uh, idagdag ko lang, sabi nga ni Sir Memo Heredia, he was very happy because it is very hard to impress Mexican uh, fans. Pero na-impress ng ni Vincent Astrolabio yung mga Meksikano, and in fact, binu ng mga Meksikano si Jason Moloney pagka-announce nung uh, nanalo. Eh kahapon, <laughs> akala ko ba may gugulang ang ulo at <sighs> kapoy-kapoy na, yakap-yakap na, hindi na makasuntok, di ba? Yun po ang nakakahiya. Di ba, pa-decline na yung laro. Eh, Vincent Astrolabio, he's still young, he's only twenty-six. He will learn. Yun yung first uh, ever ano niya, world title shot niya. Di ba? He'll learn from that. That's for sure, no? And being handled by Sir Sean Gibbons, uh, will be assisted by um, P B C Promotions. Eh mga kaibigan, ito pong ano, alhay mo na, ito pong si uh, Vincent Astrolabio, eh, sky is the limit for him. He's still very young, mga idol. twenty-six, batang-bata pa, napakarami pa niyang pwedeng uh, matutunan, and at twenty-six years old, no, na makaranas siya ng ganyan ka laking laban, eh, of course, dadalhin niya yan sa hinaharap. Mga kaibigan. Yun, diba, yun po yung sinasabi natin. And Sir Sean Gibbons still very, very uh, happy and optimistic about the performance of Vincent Astrolabio. And sabi nga ni Sir Memo kanina, no? Sabi ni Sir Memo, I'm very proud of him. Diba? And we're all proud. Uh, you know, Champ Vincent Astrolabio, head up. Proud kami sa'yo, no? Talagang, uh, siguro, nasaktan mo si Moloney, wala nang ibang ginawa kundi tumakbo. Takbo na ng takbo si Moloney. Yun ang maganda. Tayo ang nagpapatakbo ng kalaban. Hindi ikaw yung tumatakbo at yakap ng yakap. <laughs> Ang yakap ng Pinas. <laughs> Kahapon tawang-tawa ako eh. Kala ko gugulo ulo. Habol ng habol, uh, habol ng habol yung Aprikano. Yakap ka naman ng yakap, men. <laughs> Diba? Tsaka ganun talaga. Diba? Sir Sean Gibbons has a lot of fighters. Sometimes we win, sometimes we lose. The last time, we just won. Ito pong si uh, Marlon Tapales, two belts. Diba? And ngayon, kakalabanin niya si uh, Naoya Inoue if he wins the fight against um, Stephen Fulton, which is bata din ni Sir Sean. Na ganun talaga kasi we don't uh, have all of our eggs in one basket niyan, you know. And sila, yung mga Kangkong Nation, isa lang yung tinitingnan nila. Eh, kahapon, poor performance, eh di nag-iyakan sila lahat. <laughs> Di ba? From, ang nakakatawa dito, from, from gugulong ang ulo to a win is a win. <laughs> Di ba? Father time, you cannot escape father time. It's unbeatable, yung father time. Hindi mo yan matatalo. And seeing his performance decline, mga idol, eh, di ba? Alam mo na yon. And, you know, sabi ko nga sa live kagabi, ito ah, iiwanan ko kayo sa ganitong mensahe. Ah, puputulin na natin dito. With that performance yesterday, at sa mga sinasabi mo against Carl Jammes Martin, ito ang real talk. Kapag po maglaban si Carl Jammes Martin at kangkong na yan, base sa performance mo kahapon, knockout ka kay Carl Jammes Martin. Yan po ang real talk. Because kung yung Aprikano na yon ang nakalaban nun si Carl Jammes Martin, knockout yon kay Carl Jammes Martin. Ginom, ginulpi ka lang, ginombag ka lang. Yan po ang real talk. Tanggapin yan, lunukin yan, Kangkong Nation. Na kapag maglaban sila ni Carl Jammes Martin, kahit sparring, di ba? Carl Jammes Martin will smother him. He will outwork that guy. And kapag maglaban sila sa tunay na laban, Carl Jammes Martin will knock him out. Remember that. Si Carl Jammes Martin will knock him out. Ito po SilverVoice T V. Magandang araw po ng linggo sa inyo lahat. Sa lahat po ng mga nanay, happy, happy Mother's Day.